Good morning. Ayan yung mga riders dyan na katulad ko. Ayan, dito kayo bumili ako sa Sierra Nevada. Sa may Gentri po, mga idol. Ayan yung mga accessories ng mga motor. Ayan, marami dito, oh. Marami dito. Kay Kuya Felix. Ayan.
Tali ng paninda ni Kuya, natanggal na.
Napatid. Patid na, mga guys. Yan, mga protection sa mukha, mga idol. Ito yan dito. Maraming choices. Yan si Kuya Felix. Napatid ang kanyang tali. Yan, along the highway lang ito, mga idol, oh, sa Gentri. Sierra Nevada, Barangay San Francisco. Gentri. Napatid yung tali ni Kuya. <laughs> Hindi pa tapos, putol. Ayan, mga assorted po, yung may hood dito, 250. 250 po ang may hood dito. Yung mga Glock na katulad nito, na nabili ko, 250 din. Yung sweatshirt na walang hood, 180. Ayan. Araw-araw si Kuya nandito. Walang absent daw, bawal absent. Araw-araw. Ayan, along the highway lang po ito, mga idol. Gentri. Thank you, thank you.